Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Los Angeles Lakers ay gumawa ng mga pagbabago sa kanilang lineup at posibleng hindi pa nga sila tapos. Ang tanong ay sapat na nga ba ito para maging top six team sa West? Well, kung titingnan natin kung talent lang naman ng mga team ang pag-uusapan ay andyan ang O K C Thunder, Houston Rockets, Denver Nuggets, Dallas Mavericks at Los Angeles Clippers. Malamang yan nga ang top five ng karamihan kung talent lang ang pag-uusapan. At andyan pa ang tulad ng Golden State Warriors, Minnesota Timberwolves, Memphis Grizzlies, Phoenix Suns, Spurs at iba pa. Kung magiging totoo tayo, lahat sa West ay may kakayahan na pumasok sa playoffs. Bukod na lang nga yata sa Utah Jazz na gusto pa din na magtanking ngayong season. So kayanin na kaya ng Lakers na makapasok sa top six? Well, sa ngayon ay medyo dehado pa nga ang kanilang roster pagdating sa depensa, partikular na sa starting five. Kung opensa ang pag-uusapan ay walang problema, probably top five team to sa N B A offensively. Si Luka Doncic lang nga mag-isa ay kaya ka nang bigyan ng fifty or more points per game sa kanyang points and assists. Literal na nag-average ito ng thirty-four points, ten rebounds and nine assists two years ago. Sa kanya nga magsisimula ang lahat. Si LeBron ay capable pa din na magtala ng big numbers at ganun din si Austin Reaves. Kung ako ang personal na tatanungin, sa palagay ko ay malakas ang tsansa nila sa top six, kahit top five or top four, subalit ibang usapan sa playoffs. Ang team na ito so far sa ngayon ay not built for playoffs. Sa regular season nga ay okay lang dahil hindi ganun katindi ang pag-aaral ng mga team. Subalit sa playoffs kung saan mae-expose ang lahat ng butas ng iyong team ay hindi pa ganun kaganda ang pagkakabuo ng lineup ng Lakers, at least sa ngayon. Halimbawa, makamatch up nila ang Denver Nuggets. Hindi kayang depensahan ni Luka at ni Austin Reaves si Jamal Murray. Hindi kayang depensahan ni Ayton si Jokic. You are asking too much kung ang forty-one-year-old LeBron James ang best defender mo sa iyong starting five. Sa ngayon ay kulang pa nga sila ng three and D players na tulad nila Dorian Finney-Smith at isang reliable defender sa pinta. Ang numero unong batikos kay DeAndre Ayton ng mga fans ay ang kanyang low effort at kakulangan ng depensa. Si Jaxson Hayes naman ay napakadaling itulak at liability din tuwing playoffs. Kung nais nga nilang maging lehitimong contender sa napakatinding Western Conference at hindi lang maging pang regular season na team, three and D players nga at backup center na defensive-minded ang kailangan nila. Ang best defender nga nila sa kanilang team ay si Marcus Smart at Jarred Vanderbilt, dalawang player na parehong hirap makapaglaro ng twenty games sa dami ng mga injury. Pareho din itong pwedeng iwanan sa three points sa dahilan na bagsak nga ang kanilang mga percentage dito. Kapag pinasok mo silang dalawa ay lalakas ang depensa mo, subalit sisikip ang sahig para kay Luka dahil pwede mo nga itong iwanan sa labas na magre-resulta sa mga double team sa Slovenian Star. Sa ngayon ay hindi pa sila built for playoffs at least defensively, subalit sa regular season ay mukhang papalag na nga ang Lakers team na ito. Sang-ayon ka ba sa pahayag ko? Kung hindi ay ano ba sa palagay nyo ang kulang pa sa lineup ng Lakers para maging lehitimong contender sa West? O sa palagay nyo ay sapat na ito?